Ready na ba kayo? <laughs>
Ito, makikita nyo dito sino kung yung tanong kanina kung sino raw ano, mamay-ari, no? Ay, pakibasa mo nga po, Ansat, please.
Yun. Ito palang number 1 ay si Arlene Ruga Razon. 80% ownership sa kanya. Yun.
Oh, 80%, meaning 80% ng ownership ng KDRAC ay si, ang nagmamay-ari ay si
Share. Oo. Arlene Ruga Razon.
Ah, okay.
Oo.
Magkano ang ano, ang share niya?
4M. 4 million lang pala eh. Kayang-kaya ni Brooks to.
<laughs>
Alam mo yun? <laughs> Di ba?
Okay. Oh.
Kaya-kaya ni Adele yan eh.
4M, no? Oo nga eh. 4M lang oh. Tapos itong number 2, si yung may pang tinola, 5% lang siya. So ang share niya ay 250K lang. Tapos si Jose Ronel Jasmine Eusebio, 5% din. So another 250K. Si Radon Kapulong, 5%, 250K din. Tapos yung huli, yun na. Si Brad Nolly Sabala na tinuro mo kanina, 5% din, 250. Yon. So lima ang lumalabas na stockholder, shareholder.
Mayroon ba diyang ano, si DK, Dark Knight? Ano?
Wala eh. Mahirap ata si DK. <laughs> Joke.
Meron po bang ano dyan, yung ano, yung Church of God?
<laughs>
Meron po ba?
Church of God, oo, Church of God, MCGI.
Members Church of God dyan?
Wala eh.
Meron po bang ano, ownership sila doon?
Wala.
Wala kasi nakalagay lang dito 5 lang eh.
Kasi inabutan ko yun ano eh. Pinangako ni Best daw na ano eh, ipapangalan sa iglesia eh.
Oo eh, no? So yan,
Meron po ba dyan?
Hala.
kaya pagka, yan, makikita natin kung sino mga may-ari, no, nung corporation o nung KDRAC. So, makikita mo yung ang major ano, shareholder si Madam Arlene Razon, ano?
<clears throat> Oo, nothing follows na nakalagay dito.
Pero
Ano eh, oh. So wala na, hindi pwedeng nandito si DK.
walang DK, walang Ate Pechay, Broccoli, wala.
MCGI. Wala, wala.
Totoy Bibo, wala rin, no?
Wala rin.
So hindi
Kaya wag na kayo mga atake, Adel, pagka yung nananalangin dyan sa number 4, sinasabi niya sa kanyang pananalangin na mahihirap lang sila. Kasi 250 lang naman pala yung kanya eh. Mahirap lang talaga, Del. Ikaw naman, oh.
<laughs>
Hala.
Kayang-kaya ni Ansat yan eh.
So,
Eh kung yan lang lahat na yan, <laughs> 100%. Joke lang. Hindi. <laughs>
hindi, itong
So,
Flex, flex, Ansat flex.
ano, itong 5%, itong mga 5% shares na to, ang tingin ko diyan mag-compliance na lang yan para mabuo yung corporation. Kung nagme-make sense ba yung mga sinasabi nila, let's say, sinasabi nga nila para sa gawain, yan ay tinutulong sa mga pre-medical missions, sa schools, feeding program, etc. Kaya tinitignan ko kung may mga declaration bang gano'n sa FS nila at kung saan napupunta yung mga pera o yung cash flow.
wala. <clears throat>
Kaso ang nakita natin, Ansat, may mga napunta sa mga operation expenses, yung mga development, projects sa loob ng KDRAC, ano, pampasweldo sa tao, pero yung main purpose kung bakit nagtayo ng business eh para daw sa gawain, eh unfortunately po mga katupa, wala po kaming nakita, ano, zero, none. Sabi nga ni Sid Capulo. So ayan, nakalagay diyan, company name is KDR Adventure Camp Corporation, no? Date registered around 3/19, no? March 19, 2020. So prior, before Best died, no, 2021, ay meron na sila talagang plano na gumawa ng ganitong project. Tama ba yung ano ko?
Oo, niregistered.
Yung kasi the fact na niregister mo, so meron ka na talagang ano, 'di ba?
Oo.
Intention na mag-develop ng ganitong project or company, di ba?
Mm.
So business trade name, same din, KDR Adventure Camp Corporation. So ayan yung corporate tax identification number kung gusto nyo i-verify, pwede rin, no? So ang complete financial, complete principal office address, KDR Adventure Camp, ayan sa Roman Super Highway, Dona, Orani, Region 3, Bataan, Philippines. So ayan, hindi ko na kailangan banggitin pa po lahat. May contact number din dyan. So ayan. Gusto ko lang din palang
So ibig mong sabihin, Adel, noong 2020 pa lang, intended na yan talagang maging adventure camp.
most probably, ganun ang presumption, ano? Kasi bakit mo galang
So, hindi talaga sa malaking kapighatian.
<laughs>
Adventure camp yan.
Hala, marumi isip mo, DK.
Parang gano'n.
Charot, joke.
Hindi, yun lang ano, yun lang ang sensible conclusion doon.
<laughs>
Tama si DK. I second. <laughs>
Eh hindi, kasi kung date registered 2020, ano yung inirehistro ng 2020 KDR Adventure Camp? So meaning hindi intended sa malaking kapighatian ng 2020 yung KDRAC na yan.
Oo.
So lalabas magiging business siya as adventure camp.
Oo.
Eh asan yung malaking kapighatian na pinagtulong-tulungan ng ibang mga kapatid na nag-share para makabili ng lupa riyan? Ayun lang. Ayawan na. Bahala kay buhay nyo kung dyan pa rin kayo.
Nagtatanong lang po. <laughs>
Hindi, kasi ano, binago rin naman kasi nila yung aral eh, tungkol sa malaking kapighatian eh. Hindi na raw yun dadanasin ng mga maliligtas, ano, yung mahalalakip sa unang pagkabuhay. O, tsaka yung mga dadatnang buhay, hindi na raw yun dadanas ng malaking kapighatian. So, lahat ng mga plano na, kumbaga, ano, doomsday plan, eh, inabandon na yon yung ganong plano. Eh, kaso, meron ng mga asset siguro na naipundar para sa doomsday plan. Eh, ano gagawin nila doon? Kung hindi na nga mangyayari hindi na nga magsasuffer ng malaking kapighatian, ano gagawin nila doon sa ano, di ba?
Ay, palitan na. Huwag nang tawaging malaking kapighatian.
<chuckles>
Alam mo kung ano dapat itawag?
Ano?
Malaking adventure camp.
<laughs>
Hmm. <laughs>
Ayos!
Ah.
Tsaka parang hindi siya ano 'no, hindi siya, anong tawag dito?
<chuckles>
Hindi siya, paano ba, ano bang right term doon na kasi ang intention doon, yung nung lupa is for malaking kapighatian, di ba? Pero na it turns out na naging adventure camp, naging kalayawan. From kapighatian to kalayawan. So parang hindi siya consistent. <laughs> Ang layo, di ba? Naging leisure park.
Oo.
Where in fact, ang prior intention niya is for the malaking kapighatian o kapighatian. So may trouble na mangyayari, di ba? So, ang masaklap eh, it turns out na naging ano siya, leisure park, kalayawan.
Oo. Ah, hindi na yan malaking kapighatian.
Parang
Malaking kalokohan na yan, Del. Go.